Ba't kayo bibili sa'yo? Anong ina ngayon? Baka...
Oo nga! Baka saan pa pinasok yan eh.
Ano to? Ito lang? Maghapon ka sa kalsada, ito lang ibibigay mo? Inuna mo na naman yung pagrampa mo, no? Imposible yan! May tinatago ka dyan, no? Asan na? Asan na?
Wala nga po, te.
Baka mamaya may tinatago ka dyan. Oh!
Ay! Gulay kayo dyan! Pampahaba ng buhay!
Uy, si Dado.
Uy!
Dado!
Uy! Tara, lapit din, tara.
Tara, tara, lapitan natin.
Hi, boys! Bibili ba kayo ng gulay?
Ba't kayo bibili sa'yo? Anong ina ngayon? Baka...
Oo nga! Baka saan pa pinasok yan eh.
Oo nga!
Hoy! Malinis ang tinda ko. Fresh! Mas malinis pa sa mga pagmumukha nyo. Pati, huwag nyo nga akong tinatawag na Dada dahil Dada ang pangalan ko.
Dada daw! Eh, kamukha mo nga yung papa ko eh.
Che! Kung hindi kayo bibili, huwag niyo akong inaanat at ginugulo dahil madami pa akong natitinda. Bahala kayo dyan.
Eh.
Asim. Tara!
Tara, tara.
Oh, Dado, andiyan na pala. Asa yung pinagbentahan mo?
Hay nako te, ang tumal ngayon, tostado na ang balat ni Mekay.
Dahil mo sinasabi, asa yung pinagbentahan mo? Hana? Ano to? Ito lang? Maghapon ka sa kalsada, ito lang ibibigay mo? Inuna mo na naman yung pagrampa mo, no?
Hindi te, yun nga lang po yun. Pagod na pagod na nga po kung init po dun. Tingnan niyo po yung ano ko, balat ko. Itim na itim na po.
Imposible yan! May tinatago ka dyan, no? Asan na? Asan na?
Wala nga po, te.
Baka mamaya may tinatago ka dyan. Oh! Ano to? Ano to? Sinungaling ka? Nagtatago ka pa?
Hindi kasi po, te, gusto ko po mag-aral eh. Pang-aral ko po sana yan, kaya nag-iipon po ako.
Tigilan mo yung ilusyon mo ah. Ano babaunin mo? Ano pa pambili ko ng uniform mo? Isipin mo nga yon, magugutom ka lang doon sa school mo.
Kasi te, di ba gusto ko nga po maging Miss Universe? Paano po ako sasagot sa QA kung wala po akong alam?
Tigil ka nga! Pumunta ka doon, maglaro ka pa doon. Damihan mo ah.
Prutas!
Prutas kayo dyan!
Mama! Si Tito Dada!
Oo nga no.
Ate!
Oh, ba't nakabusangot ka? Asan si Ate Yel mo?
Andun po kay Aling Marites, tumanggap na naman po ng labada.
Oh, eh ba't ka nga nakabusangot dyan? May ganyan bang Miss Universe? Ngumiti ka nga. Ganda-ganda mo pag nakangiti ka eh.
Paano ba naman po, te? Si ate po, kinuha na naman po yung pang-aral ko. Paano po ako makakapag-enroll na to? Paano po ako magiging Miss Universe? Eh sa Miss Universe po, kailangan po ng beauty at brain. Eh di beauty na lang po matira sa akin.
Oh, huwag ka na malungkot dyan. Oh, ito pero, tanggapin mo.
Huwag na po ate, may anak ka. Kailangan din po yan ng pamangkin ko sa pag-aaral niya.
Hindi, okay lang yan. May naitabi ako dito. Tsaka marami akong benta ngayon.
Talaga po ba ate? Maraming maraming salamat po ha.
Ano yan?